Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa isang grupo ng magkakaibigan na napadpad sa isang tahimik na kalsada. Pagkatapos ay natagpuan nila ang kanilang mga sarili na walang awang binaril ng isang hindi nakikitang sniper. Makakaalis kaya sila sa pinakadelikadong daan? Alamin natin sa Downrange. Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng kotse na naglalaman ng anim na kabataan na nasisiraan ng gulong sa gitna ng kalsada. Dahil sa aksidente, nabangga sa ulo ang isa sa mga babae, na nagngangalang Jody. Sa grupo, nandyan sina Karen, Sarah, Jeff, Todd, at Eric. Ang anim na kabataan ay papunta sa isang lungsod para dumalo sa birthday party ng kapatid ni Jody. Sinabi ni Jody na ang kanyang bahay ay matatagpuan sa isang tahimik na liblib na lugar. Kaya naman bihira silang makakita ng mga sasakyang dumadaan sa kalye. Sa huli, pinalitan ni Todd ang gulong ng sasakyan. Tumulong din sina Jeff at Eric. Nagkusa si Sarah na imbitahan ang kanyang mga kaibigan na mag-selfie para i-upload sa kanyang social media. Pero dahil nasa malayong lugar sila, hindi man lang siya nagkaroon ng internet connection. Hindi siya sumuko at naglakad ng ilang metro palayo sa sasakyan para makahanap ng signal. Sa wakas, nakuha niya ang signal. Si Todd ay abala pa rin sa pag-aayos sa gulong habang ang ibang mga babae ay nagpapahinga. Pumunta si Eric sa mga palumpong para umihi. Sinundan ni Sarah sina Karen at Jody, na nagpapahinga sa tabi ng kotse. Nang makita ang mga babaeng nagpapahinga, mabilis na sumunod si Todd at iniwan si Jeff mag-isa, abala sa pagpapalit ng gulong ng sasakyan. Mukhang may problema si Jeff. Bigla niyang nakita ang isang basyo ng bala sa kalsada. Si Eric ay natapos ng umihi at bumalik sa kanyang mga kaibigan. Ngunit gumugulong ang gulong na pinalitan ni Jeff, at agad na tumakbo si Todd para kunin ito. Lumapit si Sarah kay Jeff, na naiwang abala mag-isa. Ngunit laking gulat niya nang makita ang kalagayan ni Jeff na patay na at dumudugo ang ulo. Parang tinusok lang ng bala ang utak niya. Sa sobrang gulat niya, wala siyang masabi at nakatitig lang. Samantala, sinubukan ni Todd na ibalik ang mga gulong na nakuha niya. Ngunit nararamdaman ni Sarah ang pagdaloy ng dugo sa kanyang kamay. Hindi niya namamalayan, natamaan na pala siya ng bala sa mata. Gulat na gulat sina Karen at Jody na nakakita sa kalagayan ni Sarah. Ngunit bago pa sila makapagsalita, tumama ang isa pang putok sa ulo ni Sarah na ikinamatay nito. Napagtanto ni Karen ang panganib na bumabalot sa kanila. Kaya't hindi nag-iisip, agad niyang sinabihan ang lahat ng kanyang mga kaibigan na humiga at magtago sa likod ng sasakyan. Si Todd, na hindi pa rin maintindihan ang nangyayari, ay sinubukang tumakbo patungo sa kotse, ngunit isang bala ang tumama sa kanya sa kaliwang balikat. Samantala, malayo si Eric sa sasakyan, at agad na tumakbo at nagawang magtago sa likod ng isang kahoy. Naging kapanapanabik ang eksena ng isa-isang tumama sa kanila ang mga putok ng baril.
Maaari lamang silang umasa sa kotse bilang isang kanlungan. Ngayon nila napagtanto na isang putok ng baril mula sa misteryosong taong iyon ang naging sanhi ng kanilang sirang gulong. Maya-maya, hindi pa rin sila makalabas sa kotseng kanilang pinagtataguan. Naniniwala si Karen na ang kanyang ama ay dating opisyal ng militar na gumamit ng silencer ang killer. Kaya naman hindi nila narinig ang putok ng baril. Dagdag pa rito, iniisip ni Sarah na sapat na ang layo ng bumaril dahil hindi nakapasok ang mga bala sa sasakyan. Walang magawa si Todd dahil sa sugat niya sa balikat. Samantala, si Eric ay maaari lamang manatili sa likod ng isang puno ng kahoy mag-isa. Ayon kay Jody, actually, na-install na ang mga gulong ng kotse na pinalitan ni Jeff. Pero hindi pa rin nila magagamit ang sasakyan dahil hindi pa hinihigpitan ang bolts. Pero alam nilang kapag lumabas sila sa pinagtataguan, siguradong babarilin sila. Natigilan sila doon. Kahit may cellphone sila, walang signal sa kanilang kinalalagyan ngayon. Sabi ni Karen kung hindi man ito kalayuan sa kanilang kinatatayuan ay nakakuha siya ng senyales. Ibig sabihin ay kailangan na nilang umalis sa sasakyan. Pagkatapos ay sinubukan ni Todd ang kanyang kapalaran. Pumunta siya sa likod ng sasakyan at inilabas ang cellphone niya. Pero sobrang layo pa at wala pa ring signal. Pagkatapos ay binigyan ni Jody ng selfie stick si Todd. Naglagay na rin ng Google Assistant si Karen sa kanyang cellphone upang agad itong tumawag ng pulis kapag nakakuha ito ng signal. Inabot ni Todd ang phone niya. Oo nga naman, nakakuha sila ng signal. Ngunit agad na binaril ang telepono sa hindi nakikitang sniper. Nasira ang cellphone. Si Todd ay wala sa kanyang katalinuhan. Gamit ang kanyang mga susi ng kotse, gusto niyang ilagay ang kotse sa neutral upang lumipat sa isang lokasyon kung saan may signal. Sa wakas, nagtutulungan silang linlangin ang misteryosong sniper. Nasa harapan si Jody na iniabot ang kanyang cellphone para i-record ang direksyon na pinanggalingan ng putok. Samantala, nasa likod si Karen, gamit ang kanyang jacket para magpanggap na tao. Sa nanginginig na mga kamay, sinubukang buksan ni Todd ang pinto ng kotse at sinubukang pumasok. Sa katalinuhan, binaril ng sniper ang jacket na hawak ni Karen. Agad na sumakay si Todd sa sasakyan at pinasok ang susi ng sasakyan. Ngunit patuloy silang tinutukan ng putok ng baril hanggang sa agad na bumaba ng sasakyan si Todd at hindi niya nagawa na i-neutralize ang gear ng sasakyan. Buti na lang, salamat sa cellphone ni Jody, alam na nila ngayon kung saan nanggaling ang mga putok. Ayon kay Jody, galing sa tuktok ng puno ang putok. Tila may hawak na sniper at itinutok ito sa kanila. Hindi maintindihan ni Jody at ng kanyang mga kaibigan ang motibo ng bumaril. Bakit siya umakyat sa puno at sinusubukang patayin sila? Sinisikap pa rin ni Todd na malaman kung paano aalis sa sitwasyon nang makita niya ang toolbox ng kanyang sasakyan.
Mabilis siyang tumakbo at nakuha ang kahon. Ginamit ni Todd ang takip ng kasangkapan bilang isang kalasag upang protektahan ang kanyang mga kamay. Sa kabilang banda, si Eric ay maaari lamang magtago sa likod ng isang puno nang hindi nalalaman ang plano ng kanyang mga kaibigan. Nakahanda na si Todd para bumalik sa sasakyan. May hawak siyang kalasag sa kanyang kamay. Inutusan niya sina Jody at Karen na maghanda para itulak ang sasakyan. Sa bilis, dumiretso si Todd sa loob at nagawang baguhin ang gear ng kotse sa neutral. Ngunit ang sniper ay nagpuntirya at nagawang barilin ang kanyang kamay. Sa kabutihang palad, matagumpay na napaandar ang kotse at nagsimulang umatras. Gayunpaman, ang pababang daan ay nagpabilis ng takbo ng sasakyan kaya kinailangan ni Jody na tumalbog. Ngayon wala na siyang proteksyon. Samantala, muling binaril ng sniper ang gulong ng kanilang sasakyan at tuluyang huminto ang sasakyan. Doon napagtanto ni Karen na oras na para tumakbo ulit si Jody at magtago sa likod ng sasakyan. Sigurado siyang nire-reload ng sniper ang kanyang mga bala. Agad namang tumayo si Eric at tumakbo papunta sa mga kaibigan niya. Ngunit natamaan ng bala ang kanyang binti. Ngayon ay hindi na makalakad si Eric, at nagsimula siyang mabaril ng maraming beses. Ang nakakapagtaka, hindi agad siya pinatay ng sniper na para bang gusto niya itong pahirapan. Maya-maya, nakakita si Todd ng isang bote ng tubig sa kotse. Pagkatapos ay ibinahagi niya ang tubig sa kanyang mga kaibigan. Iinom na sana si Eric nang biglang tumama ang bala sa kamay niya. Ngayon ay sobrang nahihirapan na siya. Wala silang magawa at maghintay na lang. Tumingin si Todd kay Sarah, ang kanyang kasintahan, na kinakain ng mga uwak. Namumuo ang galit sa loob niya. Tumayo siya, at walang proteksyon, naglakad siya patungo kay Sarah. Kakatwa, ang sniper ay hindi nagpaputok sa lahat ng oras na ito. Lumapit si Todd kay Sarah at hinalikan ito sa noo. Hinawakan niya ang kamay ni Sarah, hindi pa rin siya papayag na mawala ang kanyang kasintahan. Samantala, si Eric, na hindi maigalaw ang kanyang katawan, ay nakakita ng isang lobo na naglalakad palapit sa kanya. Ngayon ay wala na siyang magawa dahil tiyak na magiging pagkain siya ng mga gutom na lobo. Si Todd, na nawalan ng pag-asa, ay hinamon ang sniper na barilin siya. Bigla niyang nakita ang isang kotse na mabilis na tumatakbo papunta sa kanila. Agad niyang sinigawan ang sasakyan, ngunit sinimulan siyang barilin ng sniper. Narinig ng lobo ang tunog ng baril at agad na tumakbo palayo. Ngayon namatay si Todd sa tabi mismo ng bangkay ni Sarah. Walang magawa sina Karen at Jody at hinintay na lang nila ang sasakyan na papalapit sa kanila. Nakita ng babaeng nagmamaneho sina Jody at Karen na kumakaway, ngunit isang bala ang direktang tumama sa kanyang kamay. Nagsimulang mawala ng kontrol ang sasakyan hanggang sa tumama ito sa kotse ni Todd at nagdulot ng aksidente. Naihagis pa sa kotse ang anak niya na babae. Malubhang nasugatan ang babae sa kotse na may dugo sa buong katawan.
Ngunit tinutukan siya ng sniper at handa siyang patayin. Samantala, sinusubukan ng kanyang asawa na iligtas ang kanyang anak na babae. Ngunit sumigaw sina Karen at Jody at hiniling na manatili sa kinaroroonan niya. Siya lang ang pag-asa nila dahil makakatawag siya ng pulis mula sa kinaroroonan niya. Pagkatapos ay kinuha ng lalaki ang kanyang cellphone at sinubukang tawagan ang pulis. Samantala, hindi makita ng sniper ang lalaki kaya sinimulan nitong barilin ang sasakyan hanggang sa tumulo ang tangke. Sa isang putok, sumabog ang sasakyan at nasunog ng buhay ang lalaki. Namatay ang lalaki. Samantala, buhay pa ang kanilang anak. Agad siyang binaril ng sniper, at namatay siya sa lugar. Ngayon ay wala nang magagawa sina Karen at Jody at kailangang panoorin ang pagkamatay ng kanilang mga kaibigan at isang pamilya. Duda pa sila na may dadaan pang sasakyan para iligtas sila. Sa wakas, may ideya na si Karen. Ayon sa kanya, kailangan nilang maghintay sa gabi dahil mas mahihirapan ang sniper na makita sila sa gitna ng dilim. Dumating ang gabi. Ang maganda ay nasa posisyon pa rin niya ang sniper at nakatutok pa rin ang kanyang rifle kina Karen at Jody. Sinimulan ni Karen na ilunsad ang kanyang plano. Sumakay siya sa kotse at sinimulang punitin ang upuan. Samantala, nakuha naman ni Jody ang isang kahon ng gas at ilang inumin mula sa trunk ng sasakyan. Sa pamamagitan ng paggamit ng ilang damit mula sa kahon, gumawa sina Jody at Karen ng mga emergency mask. Sinimulan ni Jody ang pagbubuhos ng gasolina sa kotse habang si Karen ay nagsusunog ng isang pahayagan gamit ang isang lighter. Sa wakas, nagawa nilang sunugin ang kotse, at ang makapal na usok ay nagsimulang punan ang hangin. Sa kanilang diskarte, salamat sa usok na lumabas sa sasakyan, hindi na sila makikita ng sniper at nahihirapan siyang puntiryahin sina Jody at Karen. Noon nakita ni Karen ang sasakyan ng pulis na papunta sa kanila. Naniniwala silang dumating ang pulis dahil sa tawag ng lalaki. Samantala, lumabas din na nagdala rin ang mga pulis ng dalawang sniper team na handang hanapin ang bumaril. Naramdaman ng mga pulis na hindi maganda ang kondisyon sa lugar. Kaya nanawagan siya para sa karagdagang tulong ng pulisya na dumating upang tumulong. Ngunit hindi inaasahan ng mga pulis na biglang tumama sa kanyang bibig ang isang bala. Nahulog ang pulis at natapakan ang engine. Mabilis ang takbo ng sasakyan kaya natapon ang dalawang sniper sa likod nito. Mabilis ang takbo ng sasakyan ng pulis nang walang direksyon. Napagtanto ni Karen na ito na ang tamang oras para tumakas sila. Pero natakot pa rin si Jody. Sa wakas ay nagpasya si Karen na tumakbo mag-isa. Sa kasamaang palad, ang usok na lumabas mula sa nasusunog na kotse ay nagsisimula ng manipis. Sa kasamaang palad, natamaan ng bala si Karen at namatay.
Tumakbo si Jody sa sasakyan ng pulis hindi kalayuan sa kinaroroonan niya. Sa oras na iyon, nagsimulang barilin ng mga police sniper ang misteryosong sniper sa di kalayuan. Ngunit ang misteryosong sniper pala ay bihasa at nagawang barilin hanggang mamatay ang mga pulis. Walang ibang pagpipilian si Jody kundi ang sumakay sa sasakyan ng pulis at mabilis na tumungo sa nag-iisang punong pinagtataguan ng sniper. Binaril din siya sa dibdib. Ngunit nagawa ni Jody na tamaan ang puno hanggang sa nahulog ang sniper na naiipit ang paa sa puno. Gumapang si Jody at kinuha ang nahulog na baril. Samantala, sinubukang putulin ng sniper ang lubid na nakatali sa kanya sa puno. Ngayon ay na-corner si Jody kahit na may hawak itong baril. Mabuti na lang at maraming beses niyang nabaril ang lalaki hanggang sa mahulog ang lalaki. Muling sinubukang barilin ni Jody ang lalaki, ngunit hindi pumutok ang kanyang baril. Pagkatapos ay hinampad niya ang lalaki sa ulo at dinurog. Sa hawakan ng rifle, maraming gasgas ang nakikita ni Jody. Ngayon napagtanto niya kung gaano karami ang bilang ng mga biktima na binaril ng sniper na lalaking ito. Dahil sa galit, sinubukang hampasin muli ni Jody sa ulo ang sniper. Sa kasamaang palad, biglang pumutok ang rifle at tumama sa kanyang leeg. Kaya, agad siyang namatay na may tumalsik na maraming dugo. Grabe naman. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.